Mahal kong anak, kasama mo ako sa buong araw na ito. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, sa bawat sandali ng iyong paghinga, naroroon ako, binabantayan ka. Gusto kong malaman mo na ako ang iyong tagapag-ingat. Binabantayan ka kahit sa mga pagkakataong hindi mo alam. Marahil ay hindi mo napapansin, ngunit sa bawat pagdaan mo sa panganib, naroon ako upang iligtas ka. Ikaw ay naglalakad sa landas na inihanda ko para sa iyo, at nandoon na ako, naghihintay sa iyo. Napakasaya ko na gabayan ka, buhatin ka sa mga mahihirap na panahon, at maging palaging naririyan para sa iyo. Ang tanging hiling ko ay magtuon ka sa akin, hindi sa mundo sa paligid mo. Sa bawat alingawngaw ng mundo, sa bawat ingay at kaguluhan, nariyan ako. Hinihintay ka lamang na ibaling mo ang iyong pansin sa akin. Magtiwala ka sa akin at isuko mo ang iyong kalooban dahil alam ko kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, tandaan mo na ako ang liwanag na nagpapaliwanag sa iyong landas, pinapawi ang lahat ng kadiliman. Huwag kang matakot, sapagkat ako ay kasama mo palagi. Sa mga sandali ng kalungkutan, tandaan mo na ako ang iyong pinakamatapat na kaibigan, palaging nasa iyong tabi kahit na tila iniwan ka na ng lahat. Kapag nababalot ka ng kalungkutan, alalahanin mo na ako ang iyong tagapag-aliw, pinupunasan ang mga luha sa iyong mukha. Sa mga oras na pakiramdam mo'y nag-iisa ka, ako'y naririyan, naghihintay na yakapin ka ng aking pagmamahal. Nais kong maramdaman mo ang aking presensya sa bawat aspeto ng iyong buhay. Sa mga sandali ng kasiyahan, nakikigalak ako sa iyo. Sa mga oras ng tagumpay, ipinagdiriwang ko ito kasama mo. Ako ang iyong lakas sa mga panahon ng kahinaan, ang iyong gabay sa mga panahon ng kalituhan. Sa mga hamong hinaharap mo, hawak ko ang iyong kamay at itinutulak ka pasulong. Ako ang iyong kanlungan, ang iyong lakas, at ang iyong matibay na silungan. Huwag mong kalimutan, anak ko, na ikaw ay mahalaga sa akin at hindi kita pababayaan. Huwag mong kalimutan, anak ko, na ikaw ay may layunin sa paglalakbay na ito sa lupa. Ikaw ay nilikha ko ng may espesyal na misyon at ako'y naririto upang gabayan ka sa pagtupad nito. Magtiwala ka sa plano ko para sa iyo, sapagkat ito'y perpekto at puno ng pagmamahal. Kahit na minsan ay tila mahirap at puno ng pagsubok ang daan, ako'y naririto upang palakasin ka at bigyan ka ng lakas ng loob.
Ipagkatiwala mo sa akin ang iyong mga takot at mga alalahanin, dahil inaalagaan ko ang lahat ng bumabagabag sa iyo. Ngayon, inaanyayahan kita na kumilos. Buksan mo ang iyong puso sa akin at tanggapin ang aking kapayapaan at pag-ibig. Hanapin mo ako ng may matibay na pananampalataya at buong pagsuko, at makikita mo ang mga kamanghamanghang bagay na magaganap sa iyong buhay. Huwag kang matakot sapagkat ako'y laging kasama mo sa bawat sandali. Hayaan mo akong maging gabay, lakas, at inspirasyon mo. Kaya nga, mahal kong anak, nais kong makita kang lumago sa kumpiyansa, malampasan ang mga hamon, at maabot ang iyong buong potensyal. Ang bawat hamon ay pagkakataon para sa iyo na matuto at lumago, at ako'y naririto upang tulungan ka. Magtiwala ka sa aking mga salita at magiging halimbawa ka ng aking biyaya at pagmamahal sa mundong ito. Palaging tandaan, naririto ako at palagi akong nandirito. Isuko mo lamang ang iyong sarili sa akin at maniwala ka sa iyong puso na ako ang iyong Ama, ang iyong Diyos, at hindi kita kailanman iiwan. Sa bawat pagsubok na iyong haharapin, tandaan mo na ako'y naririto, handang tumulong at gumabay. Piliin mong magtiwala sa akin at makikita mo ang mga himalang magaganap. Mahal kita ng walang hanggan at ang pagmamahal ko para sa iyo ay walang katapusan. Ako ang iyong kanlungan, ang iyong lakas, at ang iyong matibay na sandigan. Kung nais mong maranasan ng iyong pamilya at mga kaibigan ang magaan na pakiramdam ng walang pag-aalala sa buhay, ibahagi ang aking mga pagpapala. Kausapin mo sila at iparating sa kanila ang aking mensahe. Ipakilala mo sila sa aking pagmamahal at kapayapaan upang sila rin ay makaranas ng kaligayahan at katiwasayan. Sa bawat salita na iyong bibitawan, hayaan mong maramdaman nila ang aking presensya. Sa ganitong paraan, ikaw ay magiging tagapagdala ng aking liwanag sa kanilang mga buhay. Ibahagi mo ang aking pagmamahal at sila rin ay makakatanggap ng aking mga biyaya.